Kumusta at maligayang pagdating sa Med four Care. Ako si Doctor Care at ang paksa natin ngayon ay polyuria. Sabay-sabay nating alamin kung ano ito. Ang polyuria ay isang karamdaman ng diuresis na binubuo sa paggawa at paglabas ng dami ng ihi na mas mataas sa pamantayan, sa pangkalahatan na higit sa two thousand five hundred to three thousand milliliters sa isang araw. Ang polyuria ay maaring sa ilang mga kaso ay nakasalalay sa purong physiological at homeostatic na mga sanhi. Ngunit, kadalasan, kinikilala nito ang pagsisimula ng mga talamak na pathological mechanisms tulad ng pagkakaroon ng diabetes mellitus o pagkabigo sa bato. Ang polyuria ay dapat nakikilala mula sa pollakiuria dahil sa huling kondisyon, ang tumataas ay ang dalas ng pag-ihi sa araw at hindi rin nangangahulugan ng pagtaas sa pinalabas sa dami ng ihi. Ang homeostasis ng tubig ng katawan ay mahigpit na kinokontrol ayon sa dami ng tubig na ipinapasok sa araw at sa dami ng mga likidong ibinubuga ng katawan mismo. Parehong sinasadya tulad ng sa pag-ihi o pagdumi at ang hindi sinasadya sa pamamagitan ng pawis, insensibilis. Sa partikular, ang antidiuretic hormone o A D H, na kilala rin bilang arginine vasopressin, ay kumikilos sa mga collecting ducts ng renal tubule na nagpapasigla sa pagsipsip ng tubig at pinipigilan ng diuresis. Ang kaganapang ito ay nangyayari lalo na kapag ang osmolality ng plasma ay tumataas. Ibig sabihin, ang konsentrasyon ng mga solute sa plasma, halimbawa, sa mga kondisyon ng pag-alis ng tubig. Sa mga kondisyon ng normohydration, nakikita ng mga osmoreceptor ng central nervous system na ang osmolality ng plasma ay nasa balanseng antas at sa makatuwid ay pinipigilan. Sa antas ng hypothalamic nuclei, ang pagpapalabas ng antidiuretic hormone A D H. Ang produksyon at paglabas ng ihi ay sa makatuwid ay nasa ilalim ng balanseng kontrol ng isang ratio na isinaalang-alang din ang dami ng mga likidong ipinakikilala mula sa labas at sa konsentrasyon ng mga solute na natunaw sa plasma. Sa ilang mga kaso, ang paglabas ng mas mataas kaysa sa average na dami ng ihi sa loob ng twenty-four oras ay hindi kinakailangan maiugnay sa mga mekanismo ng pathological. Ngunit, maaaring depende sa tumpak na balanse na homeostatic ng mga likido na nakikita sa itaas. Sa partikular, ang labis na paggamit ng mga likido tulad ng mga highly hydrated na inumin at pagkain na hindi katimbang sa mga pangangailangan ng katawan ay maaaring magdulot ng polyuria dahil sa pagbawas sa osmolality ng plasma na kumikilos sa pamamagitan ng pagpigil sa pagpalabas ng A D H. Ang ilang mga sangkap ay maaaring magsagawa ng nakakainis na aktibidad sa renal tubule tulad ng caffeine at alcohol, at sa mga kasong ito, ang paggana ng bato ay pinasigla na nagreresulta sa polyuria. Bilang maaaring hulaan, tinutukoy namin sa kasong ito ang paggamit ng malaking dami ng caffeine at alcohol na higit pa sa inter-individual na average.
Ang polyuria ay maaari ding maging natural na resulta ng kurso ng drug therapy batay sa diuretics tulad ng furosemide na tiyak na naglalayong sa isang mas kapansin-pansing paglabas ng ihi sa araw, halimbawa bilang isang therapy laban sa hypertension. Sa wakas, kahit ang tinatawag na potomania, iyon ay isang anyo ng psychogenic polydipsia kung saan ang isang individual ay apektado ng hindi makontrol na karamdaman ng pag-inom ng mga likido, ay maaaring hindi maiwasang humantong sa polyuria na may pagpapaalis ng higit sa two thousand five hundred milliliters ng ihi sa araw. Ang polyuria ay nagpapakita ng sarili bilang isang komplikadong karamdaman ng diuresis at dapat na masusing imbestigahan upang agad na makilala ang mekanismo na nag-udyok nito. Kaya nagtuturo sa pasyente sa pinakaangkop na paggamot. Sa pangkalahatan, ang apat na pangunahing mekanismo ng polyuria ay kinikilala. Polydipsia. Ang polydipsia, na siyang tendensiyang uminom ng mga likido sa isang malaking paraan sa araw, ay isang kondisyon na maaaring maging kaaya-aya tulad ng sa estado ng pag-alis ng tubig o sa panahon ng mga aktibidad sa palakasan, o maaari itong maiugnay bilang pangalawang resulta ng ilang mga sakit sa isang talamak na batayan. Kakulangan ng pagtatago ng A D H. Ang antidiuretic hormone o A D H, gaya ng nakikita, ay isang hormone na ginawa ng supraoptic at paraventricular hypothalamic nuclei at kumikilos sa mga V two receptor na matatagpuan sa mga selula ng renal tubules. Ang epekto ng hormone na ito ay upang pigilan ang diuresis na nagtataguyod ng pagsipsip ng tubig. Kapag ang isang kakulangan sa pagtatago nito ay sinusunod, tulad ng sa gitnang diabetes insipidus, ang hormone ay hindi maaari na huminto sa diuresis at bilang kinahinatnan, ang polyuria ay sinusunod. Kakulangan ng pagtugon ng renal tubular receptors sa A D H hormone. Ang diabetes insipidus ay hindi lamang isang sentral na kalikasan tulad ng nakikita sa nakaraang kaso, ngunit maaari ring makuha mula sa katotohanan ng mga V two receptor para sa A D H ay hindi tumutugon ng mahusay sa hormone, kaya hindi nagsenya sa cell ng utos na muling sumipsip ng tubig. Ang kondisyong ito ay tinatawag na nephrogenic diabetes insipidus. Renal tubular cell saturation para sa isang solute. Maaaring mangyari ng isang tiyak na solute ay umabot sa antas ng interstitium ng mga tubular na selula ng bato. Isang konsentrasyon na napakataas upang maiwasan ang wastong reabsorption ng mga selula dahil ang konsentrasyon ay ganap na binabad ang mga receptor na naglalayong i-internalize ang solute. Ang kondisyong ito ay nasa batayan ng karamihan sa mga kaso ng polyuria at tipikal na hindi nakokontrol ng diabetes mellitus. Sa kasong ito, kapag ang konsentrasyon ng glucose sa dugo ay lumampas sa threshold na one eighty milligrams over D L, ang tinatawag na renal glucose threshold ay lumampas. Ang mga tubule ay hindi nakakakuha ng glucose na hindi maiwasang matatagpuan sa ihi, glycosuria. Gayunpaman, bilang karagdagan sa glucose, ang tubig ay gagawin din dahil ang solvent, sa makatuwid ang tubig, para sa osmotic na mga kadahilanan, ay may posibilidad na sundin ang direksyon ng daloy ng solute. Pagkatapos ay matatagpuan ang sarili sa ihi at pagtaas ng volume na ibinubuga.
Ang tamang pagtatasa ng polyuria ay batay sa pagpapatupad ng mga sumusunod na pamamaraan. Nephrological na pagbisita na may anamnesis at pisikal na pagsusuri. Maaaring tanungin ng doktor na espesyalista na nephrologist at ng internist na doktor ang pasyente sa panahon ng medikal na pagsusuri tungkol sa lahat ng impormasyon na sa tingin nila ay kinakailangan para sa isang pinakamainam na pag-uuri ng kanyang kondisyon. Sa partikular, ang susunod na pathological anamnesis ay dapat tumuon sa pagtatanong sa pasyente kung gaano katagal lumitaw ang kanyang problema, kung paano ito nagpakita mismo, at kung ano ang mga volume ng ihi na binubuga sa araw. Kasabay nito, ang anumang iba pang mga sintomas kahit na may sistemang kalikasan tulad ng pagkapagod o lagnat ay dapat ding imbestigahan. Pagkatapos ng anamnestic phase, ang doktor ay nagpapatuloy sa pisikal na pagsusuri ng pasyente. Iinspeksyonin siya ng buo at magpapatuloy sa palpate sa tiyan at pelvic region upang suriin ang pagkakaroon ng anumang masa. Ang pagsisiyasat na ito ay dapat na isama sa isang maingat na neurological na pagsusuri na maaaring maging tanda ng isang neuropathy o isang ischemic na kaganapan na maaaring batay sa polyuria. Bago umalis ang pasyente, kadalasan nagre-reseta ang doktor ng iba pang mga pagsusuri para sa pasyente na gawin upang mas maimbestigahan ang kanyang kalagayan. Ang mga ito ay maaaring mga pagsubok sa laboratorio tulad ng mga pagsusuri sa dugo, plasma osmolality, at kemikal na pisikal na mikroskopikong pagsusuri ng ihi. Upang mas mahusay na makilala sa pagitan ng isang ipinapalagay na etiological na mekanismo ng polyuria at isa pa, ang mga sumusunod na provocative test ay maaaring isagawa. Ang una ay ang pagsubok sa uhaw. Sa pagsubok ng uhaw, ang pasyente ay ganap na pinagkaitan ng paggamit ng tubig at iba pang mga likido ng hindi bababa sa walong oras. Sa mga oras na ito, kung ang pasyente ay patuloy na naglalabas ng ihi sa normal o tumaas ang mga daloy, pagkatapos ay ang diagnosis ng central diabetes insipidus ay ginawa na may kawalan ng kakayahang mag-concentrate ng ihi. Kung ang disorder ay sa halip ng isang psychogenic na kalikasan tulad ng sa potomania, ang katawan ay magko-concentrate sa ihi habang ang A D H ay gumagana ng normal. Ang pangalawa ay ang desmopressin test upang makilala ang isang estado ng nephrogenic diabetes insipidus mula sa central diabetes insipidus. Ang pasyente ay tinuturok ng analog ng hormone A D H, na kilala bilang desmopressin. Kung pagkatapos ng animnapung minuto mula sa iniksyon, pinipigilan ng pasyente ang paglabas ng ihi at pinapataas ang osmolality nito, kung gayon, ito ay central diabetes insipidus. Kung sa kabilang banda, ang sitwasyon ay nananatiling hindi nagbabago, kung gayon, ang mga receptor ng renal tubules na hindi tumutugon sa antidiuretic stimulus at sumakatuwid ay ginawa ang diagnosis ng nephrogenic diabetes insipidus.
Ang pinakamainam na pamamahala ng pasyente na nagpapakita ng polyuria ay nakasalalay sa pinagbabatayan ng etiological substrate. Halimbawa, sa pangunahing sanhi ng polyuria tulad ng diabetes mellitus, ang pasyente ay dapat sumailalim sa naangkop na therapy, karaniwang batay sa insulin, biguanides o mga gamot tulad ng incretin. Sa mga kaso ng central diabetes insipidus, ito ay sapat na upang palitan ang kakulangan sa produksyon ng hormone A D H na may pharmacological analogs tulad ng desmopressin upang ibuyo ang parehong mga epekto ng endogenous hormone. Sa diabetes insipidus na may nephrogenic na pagsisimula, sa kabilang banda, ang pagwawasto ng sanhi ay hindi madaling natupad at kadalasan ang isang epektibong dieta ay ginagamit, na kinabibilangan ng paggamit ng maraming dami ng tubig at ang paghigpit ng mga asin. Nasa dulo na tayo ngayon ng video. Sana'y nagustuhan mo ito. Kung nakita mong kapaki-pakinabang ito, mangyaring suportahan kami ng isang magandang like at mag-subscribe sa channel. Magkita-kita tayo sa Med four Care.